Itong Independent Commission on Infrastructure ay nagbabala sa paghahain pa ng mga karagdagang kaso laban sa mga opisyal at kontraktor na sangkot sa flood control scandal dyan sa lalawigan ng Cebu. May balita ang Bombo Radyo Cebu.
Nagbabala ang Independent Commission for Infrastructure patungkol sa mga kasong kriminal at administratibong isusumite laban sa mga opisyal ng gobyerno at mga kontratista sa likod ng nabigong proyektong flood control sa Cebu. Ito ay matapos ang isang inspeksyon na isinagawa noong nakaraang araw sa pangunguna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na natuklasan ang mga malubhang kakulangan sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga proyekto. Ang fact-finding body na nilikha sa ilalim ng Executive Order No. 94 upang imbestigahan ang katiwalian at irregularidad sa mga paggastos sa infrastruktura sa buong bansa, lalo na dito sa Cebu, sa Cebu City, Mandaue, Talisay, Liloan at Compostela na mga lugar na pinakanaapektuhan ng Bagyong Tino. Sinabi ni Rodolfo Azurin Jr., ang Special Advisor and Investigator ng ICI, na ang kanilang natuklasan ay sapat na upang magtakda ng isang precedent para magsampa ng kaso dahil sa mahinang pagpaplano, hindi wastong pagkasunod-sunod ng proyekto at posibleng paggamit ng mga substandard materials. Gayunpaman, idinagdag nito na ang pinakanakakabahala ay ang paglihis sa Department of Public Works and Highways mula sa National Master Plan of River Basin, isang paglabag na maaring maging batayan para sa mga pananagutan.
The DPWH, kasi sila naman ang may hawak ng mother plan, and then definitely dapat ika-cascade nila yan from the region, from the district. So napansin nga ni Usec Bisnar kanina na parang iba-iba yung design. So there's something wrong siguro na bakit ganun? Merong mother plan pero hindi sinusunod sa baba.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.